For today's video mga pangga ay magluto ako ng lambay. So sa hindi pa ako magluto mga pangga ay nais ko munang ipakita sa inyo ang lulutuin ko ngayon na lambay. So may aligi siya mga pangga oh. Nakita ninyo mga pangga, medyo malaki yung ating lambay ngayon mga pangga. First time ko pa nito makaluto ng ganito mga pangga oh. At meron pang tinatawag dito sa amin na litik-litik. So nakita ninyo mga pangga itong litik-litik na hinahawakan ko. Ang laki-laki niya mga pangga. First time ko nakahawak ng ganito kalaki na litik-litik. So tingnan ninyo mga pangga yung ano, litik-litik crab na ito mga pangga. Hindi ko alam kung anong Tagalog nito mga pangga. Basta yun na yun, litik-litik mga pangga. Parang pasayan siya mga pangga. Galing ito sa isla mga pangga. Dinala ni Kuya Ronnie sa tinatatrabahuan niya. Kaya nagka-ulam kami ng ganito ngayon mga pangga. Kasi kung sa merkado lang tayo bibili nito mga pangga ay hindi namin afford ito kasi mahal itong lambay na ito sa merkado namin sa bayan. So ito mga pangga, first time ko mga pangga, kaya na i-video ko mga pangga dahil first time ko nakaluto or makaluto ng ganito kalaki na mga lambay at excited kami dahil buhay pa yung mga lambay mga pangga at fresh na fresh pa sila. Lutuin ko ito ngayon mga pangga. So ang gamitin ko sa pagluto ay ang isabaw ko nito mga pangga ay Sprite. So sabi daw nila masarap daw yung Sprite. Kaya ito na mga pangga, niluto ko na at takam na takam ako na matikman ito mga pangga oh. Malapit na maluto yung ating lambay. So ito mga pangga, gamit ang super kalan namin mga pangga na <laughs> lutuan. So ito na siya ngayon mga pangga oh. Hinihintay na lang ng ilang minuto at malapit nang maluto. So yan, luto na mga pangga at ihaon na natin ang ating lambay para makakain na tayo. So ang sarap-sarap tingnan mga pangga oh. Sobrang laki mga pangga oh. Para sa akin, malaki na ito mga pangga. Ngayon lang ako makatikim ng ganito kalaki na mga lambay mga pangga at uh, sa tingin ko mga pangga ay mga matataba pa ito oh. May mga aligi nakita ko mga pangga oh. Ang sarap-sarap. So ayan mga pangga, isa-isa kong inihaon ito mga pangga sa sisidla namin ay para maganda naman tingnan yung ating mga lambay mga pangga ano. Pati sabaw mga pangga ay hindi ko pinalampas mga pangga, ay isama na natin sa paghaon dahil sayang naman yun mga pangga, di ba? Sprite yan. Sayang, kaya kainin din natin yung sabaw. <laughs> So yan mga pangga, ihanda na natin ang ating pagkainan. O ayan, ready ready na yung pagkain namin. Merong ulam at saka meron na din kanin. So ano pang hinahintay natin mga pangga? So kainan na. Let's eat! So takam na takam na ako tingnan ito mga pangga, ang laki!
Ano na
Mga unta.
Daghan oh.
Oh my God. Mm. Na siya aligi. Aray. Init.
Mm.
Mm. Bihod.
Nakuha na.
Mm.
Buka
Ay, ibilin.
Kan ulit ulit.
Ako'y hurot. Mm. Ha. Na siya tambok ni suksok sa kilid. Mm. Mm.
Mm. Buka. Yeah.
Mm.
Ikaw luto si Nino.
Hindi ko kay siya gunod.
Bitaw to.
Mm. Ito niya ikuhit. May tambok. Mm. Mm.
At ngayon mga pangga, ano, nakakain na jud ako ng malaking lambay at yan mga pangga, continue sa pagkain. At na sobrang sarap pala mga pangga yung pakiramdam na kumakain ka ng malaking lambay at saka preskong presko pa galing pa sa dagat. So ayan mga pangga, continue kami at salamat sa panonood at salamat sa laging pagsuporta ninyo sa amin, sa aming munting channel. Bye-bye!